Hugas muna tayo mga ka-idol, no. Kumain muna yung aking kaibigang operator. So, ligo muna tayo mga ka-idol kasi CR na CR na ako mga ka-idol. Sapa mga ka-idol ha. So, ligo muna tayo mga ka-idol, no? Please subscribe po sa ating maliit na channel mga ka-idol. And like at share mga ka-idol sa ating panibagong video mga ka-idol, no. Gawa sila ng bahay mga ka-idol, no? So maligo muna tayo mga ka-idol doon sa may sapa mga ka-idol, no. Ito yung daanan mga ka-idol, oh. Sos, bangin mga ka-idol. So sa mga lahat ng mga kaibigan dyan, please subscribe po, no. At share at like sa ating video mga ka-idol na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Ingat tayo dito mga ka-idol, no. Baka may buhaya dito mga ka-idol. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. So welcome na naman po tayo dito sa Cagayan de Oro City mga ka-idol, no. Sus, grabe. Maligo tayo mga ka-idol. So, malaki sapa to mga ka-idol, no. Ay nagpapatubig muna kami doon mga ka-idol sa ating sasakyan, no. Kasi wala po siyang tangke na tubig. Kaya tinutubigan muna, pinapahinga muna namin mga ka-idol, no. Para tuloy-tuloy na naman po ang biyahe. At nagluto na rin po tayo ng ulam at saka kanin doon mga ka-idol. Iniwanan ko yung ating driver doon mga ka-idol, no. Kasi mamaya-maya daw po ay maligo rin daw siya rito mga ka-idol. So ano lang mga ka-idol, no. Pupunta na lang daw po siya rito, no. Sa po tayo kaya pwesto. Tabi-tabi po. Ako po ay maligo sa panibagong ilog. At ako po ay nakakarating na naman po ng Mindanao mga ka-idol sa ating lugar, no mga ka-idol, no. Grabe. Napakaganda rito mga ka-idol ng sapa, no. Kaya tayo dito. Dito na lang po. So tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. So dito na lang po tayo pupwesto, no mga ka-idol. So grabe, napakaganda mga ka-idol, no. Ligo po tayo mga ka-idol ha.
So napakasarap po maligo mga ka-idol, no. So maligo tayo mga ka-idol kasama ang ating mga gamit mga ka-idol, no, para lumakas po siya ng lumakas ng husto mga ka-idol, no. Napakalamig mga ka-idol. Sarap mga ka-idol. So mamaya-maya na po tayo maglaba mga ka-idol, no. So hindi muna tayo naglalaba mga ka-idol kasi nagbibideo tayo na baka mabasa yung cellphone natin. Paug-paug na kasi yung cellphone natin mga ka-idol eh. Kailangan natin ingatan, no, kasi wala pa tayong pamalit o wala pang pambili mga ka-idol, no. So dito mga ka-idol, sa ano na to mga ka-idol, sa ano, ay Cagayan de Oro City na po ito mga ka-idol. So nagpahinga lang po kami, no, kasi hinihinga namin yung truck namin kasi sobrang init na po yung gulong. Nandito po ako bago ko iniwanan yung aking driver doon, ay nagluto muna kami ng ulam, no. Nagluto muna ako ng ulam saka kanin. So sabi niya ay susunod na lang daw siya po sa atin, no, para maligo din po siya rito, no. So mamaya maya huhugasan ko rin yung truck namin para magiging malinis mga ka-idol, no. So truck mga ka-idol, no. So di ba mga ka-idol, ang ganda rito mga ka-idol. Napakasarap maligo mga ka-idol. Sus, naku, nabasa na yung cellphone natin. Basa na yung cellphone natin mga ka-idol. So ang ganda rito mga ka-idol, no. Pag umayos na yung ating inaasahan mga ka-idol, ay babalikan ko tong mga lugar na to mga ka-idol, no. Na siyempre para mas maganda yung pagbablog natin mga ka-idol, no. So di ba mga ka-idol, napakalaking sapa dito mga ka-idol, at hinahanap ko rin dito mga ka-idol, no, yung kaibigan kong manggagamot mga ka-idol, upang makapunta po tayo siya. Makapunta po tayo sa kanyang pamamahay mga ka-idol. So hayaan natin mga ka-idol at makapunta rin talaga tayo doon mga ka-idol, no. So mga kayong kaibigan dyan, so handa-handa lang po tayo, no. Pupuntahan ko kayo mga ka-idol na upang ako po ay habang dito pa po ako sa trucking, no. So naabot ko na yung mga pinapangarap ko mga ka-idol na pupuntahan ko yung lugar na dapat puntahan mga ka-idol na napakagandang lugar, no. So mga ka-idol, sus, naku, napakaganda talaga rito.
Ano ba yung boses na yun? Kung anong boses na yun mga ka-idol, no? So hayaan na natin po mga ka-idol. Huwag natin silang pansinin mga ka-idol para upang hindi rin sila nagpapapansin mga ka-idol, no? Kasi mga ganyang mga ano mga ka-idol, nagpapapansin yan mga ka-idol eh. So, di ba mga ka-idol, napakaganda ng bundok rito mga ka-idol. Hindi pa tayo nakaligo ng maayos mga ka-idol, no? Kasi siyempre, ayan, so kaibigan din doon, no? Kaya taga dyan siguro yan mga ka-idol. So, sarap talaga maligo dito mga ka-idol, no? Video muna tayo mga ka-idol, paikot-ikot, no? So si Kuya mga ka-idol, nandun yung driver ko mga ka-idol, no? Kumain. Tatay, oh, may itak, dala-dala itak, no? Dala-dala ng ano rito. Ganito talaga pag probinsya mga ka-idol, yung mga tao mga ka-idol ay may mga itak talaga sa mga tagiliran mga ka-idol, no? Hindi maiwasan yan mga ka-idol. So sa mga kaibigan dyan, please subscribe po sa ating maliit na channel. Upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog na huwag natin iyan mga ka-idol, no? Kailangan natin i-share natin mga ka-idol sa ating lahat ng mga kaibigan na upang mapanood rin po nila ang lahat ng ating mga content mga ka-idol na napakaganda na mga ka-idol, no? Paganda-paganda na mga ka-idol. Hindi ko inakala mga ka-idol na darating ako dito mga ka-idol, no? Sa probinsya namin mga ka-idol, pero malayo pa mga ka-idol. So yan, uwi na sa pamahay nila. So maraming maraming salamat po. Please po, share po mga ka-idol and like mga ka-idol, no, sa lahat ng mga content natin mga ka-idol na maganda po, no. Pero walang halong ano to mga ka-idol, walang halong edit-edit mga ka-idol, sa mga ano lang mga ka-idol, no, sa mga katotohanan lang po mga ka-idol. Ayoko yung may mga edit-edit na hindi maganda mga ka-idol, no. So hanggang dito na lang po. Bye bye po mga ka-idol. See you next vlog. Maligo pa po ako ng husto.